Aries, maging maunawain, mahaba dapat ang iyong pasensya ngayong araw, sa mga kausap kung tungkol sa pera, at dapat kang umiwas sa tao na nagpaparamdam ng tukso ng pag-ibig, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Taurus, maging maingat sa pagtitiwala ngayong araw sa mga gawain, sa trabaho o iyong ibang sekreto, kung mapapalam mo ay isa pa siya magmabibigyan ng suliranin sa hinaharap. At huwag masyadong magpakabusog sa pagkain sa gabi, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Gemini, ngayong araw ay umiwas ka sa kausap na mahilig magbiro at siya ang pinakamahusay bad energy, sa pera ang pwedeng makuha, at maging maingat ka sa paglalakad manigurado, ang signos na mula sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Cancer, maging maingat ka sa pagtitiwala ngayong araw, kahit pa matagal mo nang kakilala, at ganoon din sa trabaho, at huwag ka muna kumain ng mga street foods, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Leo, maging maunawang ugali ka sana ngayong araw, nang makaiwas ka sa mga madadala sa iyong kamalasan, kung magagalit ka kagad at umiwas ka sa pag-ayon kagad sa kagustuhan ng ibang tao, ang signos na pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Virgo, ang maging mapagmasid at may ugaling strikto ka dapat ngayong araw, kung madali ka mapapakiusapan at pwedeng magdala sa iyo ng suliranin sa hinaharap, at maging maingat ka sa pagbubuhat ng mabibibigat dahil magpapahina ng kalusugan, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin. Libra, ngayong araw maging maingat ka sa pakikipag-usap, kung masayahin ang kausap may ibang pakay sa iyo, kaya dapat ay malakas ang pakiramdam, at umiwas muna sa mga inuman ng alak, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin.
Scorpio, maging mapagpasensya ka ngayong araw, ang iyong susi sa swerte at masayang relasyon sa kapamilya, at huwag ka magpapatuyo ng pawis sa likod ngayong araw, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Sagittarius, maging alerto ka sa mga madudulas na lakaran, o mahawakan at sa mga mabibilis na sasakyan sa lansangan, at huwag ka basta magagalit ngayong araw, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Capricorn, umiwas ka muna sa mga bidahan, pwedeng kang may makagalit dahil sa pera o sa tukso ng pag-ibig, at dapat kang maging masinop manigurado sa mga hahawakang importanteng gamit o dokumento, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw. Aquarius, umiwas ka mga biglang pagbubuhat ng mabigat, sa biglang pagdedesisyon, para makaiwas ka sa mga biglaang ding suliranin, at huwag masyadong mag-iinom ng tubig na malamig sa gabi, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Pisces, kung may gagawin paglalakad sa mga bundok dapat ay doble ingat ka sa paglalakad at huwag sagarin ang pagod, at umiwas ka sa alak sa gabi at huwag magpakabusog sa pagkain muli sa gabi, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw.